Minsan guys, tatanong ko talaga sa sarili ko, bakit talaga naman napakadami ng mga ganitong cases ng buhok na lagi na lang sa amin napupunta yung mga ganitong kakulot na buhok, ganyan. Talaga namang sa amin talaga pumupunta para lang mariban ng kanilang mga buhok. Ayan guys, sobrang dami na nga talaga ng mga nare-reband namin na ganitong mga buhok, yung sobrang kinky talaga. So ito guys, chine-check ko yung hair ni Madam kung ano ba ang dapat kong gawin dito dahil nga rebanded yung kanyang buhok. So yun nga guys, after nga na mag-check ko at saka after nga naming mag-usap ay inumpisahan ko na nga kagad guys maglagay ng ating rebanding cream, at ito na nga guys yung pagkakalagay natin ng rebanding cream. So ang pagkakalagay ko nga dito guys ay hindi ko muna siya sinagad doon sa roots para hindi masunog ang kanyang buhok or magkaroon ng bend doon sa may roots or sa regrowths niya pagka tumubo. So at saka guys, dahil rebanded nga pala yung kanyang buhok at hindi ko nga din siya sinagad doon sa may dulo sa may reband para hindi matamaan ang kanyang dating reband at hindi masunog. So ganun po yung mag-reband ka kapag ka rebanded, previously rebanded ang buhok. So yun lang guys, ay bababad natin yan ng at least mga 1 hour. Syempre guys, kung 1 hour mo siyang bababad dahil nga sa sobrang kakulutan, ay kailangan mo talaga siya guys i-check at least every 20 minutes or mga 15 minutes, ganyan guys. So pagkatapos ko mababad guys at na-test ko na nga yung elasticity at saka nag-knot test na nga din ako dito kung okay na ba yung kanyang buhok, kung pwede na ba siyang i-regrowth ang rebanding. So ayan na nga guys, pagkatapos nga ng long process ay pagkatapos nga ng ilang oras ay niregrowth ko na, at pagkatapos nga ng pagkababad ko nga lang din ng 20 minutes or 20 minutes, ganyan, ay binanlawan na nga din natin. Syempre pagkabanlaw nga talaga guys ay kailangan natin siyang suklayuin. Wag mo muna natin siyang i-blower ng ganito yung case ng buhok kasi guys mahirapan tayo mag-blower kapag ka buhol-buhol yung buhok. Kaya susuklayin muna natin para mas maganda ang pagkaka-blower natin, hindi siya magulo. So ayun na nga guys, blower na nga din natin dito yung buhok ni Madam at para nga talaga maumpisahan na natin yung pagpaplantsa. Syempre guys, pag blower natin dito is 100% dry. So ito na nga guys, after ma-blower, nakikita nyo naman, di ba? Hindi na nga masyadong kulot yung buhok ni Madam dahil nga nalagyan na nga din natin ng straightening. Ito na nga yung pagkakaplantsa natin dito guys ay sobrang thin lang talaga siya guys. As in thin paper yung pagkaplantsa para guys makuha natin yung straight talaga na buhok. So after magplantsa guys, at ito na nga yung result ng kanyang buhok guys. Ayan, di ba nakikita nyo naman, napakakinang, napakakintab at saka napakalambot guys ng kanyang buhok. Sa unang plancha pa lang yun guys. So ayan guys, nakikita nyo naman, di ba, napakaganda na nga ng buhok ni Madam. At syempre guys, pagkatapos nga nito ay lagyan nga natin dito ng cream number 2. Syempre guys, nag-rewind nga tayo dito, kailangan natin lagyan ng cream number 2. So ayan guys, para malak nga yung kanyang straight talaga sa buhok. Kumbaga, neutralizer lagay natin dito sa kanyang buhok at treatment na din siya guys. So ito na nga yung mga kasama niya magpagawa dito sa salon natin. At syempre guys, ayusin nga talaga yung gawa natin sa kanya para basta balik-balikan tayo. So syempre guys, pagkatapos ng magkababad nun ng at least 20 minutes to 30 minutes, ay sinunod na nga din natin yung additional treatment guys, which is yung protein treatment. At ito na nga yung ginawa natin sa kanyang buhok. In-apply na nga din natin. Syempre, medyo pinulpak nga lang natin para mas hindi talaga mabalik ang kanyang kulot na buhok. At ito na nga guys, nakikita niyo naman, hindi pa nga natin pinaplantsa sa pangalawang plantsa ay talaga namang nakikita na yung magandang result dahil straight na straight na nga ang kanyang buhok. So after nga nun guys, syempre pagkatapos nga natin maplantsa at ito na nga yung final looks ng kanyang buhok at ginupitan na nga lang din natin yung kanyang hair. So ayan nga, dahil gusto nga ni Madam medyo maiksi daw at hindi na nga din natin kinulayan dito dahil magpapasukan na daw. At syempre guys, yung kanyang buhok kahit walang kulay ay talaga namang napakaganda ng result ng kanyang buhok. Ayan guys, nakita niyo na parang nagkaroon ng natural color. Dahil guys, nakaka-fade out talaga ng kulay yung ang ginagamit nating mga treatment dito sa The Salon by Marian Libiran. Kasi guys, ayan, mga organic din po mga ginagamit namin dito sa The Salon. Yun lang guys, maraming salamat.